What's up, guys? Welcome back sa TIPRIDE TV. At siguro baka nagulat kayo, yung vlog ko ngayon ay madilim. <laughs> Anyway, syempre ang mga vlog natin ay iba-iba naman. Syempre, ride. Ang ride ko ngayon ay bar. Pumunta ako dito sa Carmona kasi pinuntahan ko dito yung ano eh, yung syempre idol ko. Sabi natin si yung Mocha Girls. Yan. Pero anyway, short vlog na lang to. Anuin natin yung bar nila. Unahin muna natin yun bago yung Mocha Girls. Ayan, mama. Ito guys, ang bar na to ay Illumee Resto Bar.
Illumee Restobar.
At matatagpuan sa Carmona at Barangay.
Sa tapat po siya ng Jollibee Checkpoint.
Ayun, checkpoint na lang. Mas alam ko na mas kilala tong checkpoint na to eh.
Yun yung landmark po namin.
So anyway, yung katabi ko, pakilala ko muna, pasensya na. <laughs> Ayan, ma'am, name po.
Ako nga pala si Angel po, waitress po ng Illumee Restobar.
Ayan. Angel, waitress ng Illumee Bar. Ayan. Kaya pag pumunta kayo dito guys, at hanapin nyo kagad si Angel.
Aba.
Ayan. Talaga siya ang una nating i-interviewin. Sir, so Angel, matanong ko lang, kailan nag-open yung bar ng Illumee?
Nag-start po yung Illumee Restobar ng February 2020. Actually, mga 5 months pa lang.
Ayun guys, ha, 5 months pa lang tong Illumee Bar ha. Ayan, may branch pa po ba ito iba?
Actually po, wala pa po siyang branch. Ito pa lang po yung nag-iisang
So ayun guys ha, madali makita to. Kung kayo taga Cavite, Illumee Bar, matatagpuan sa Carmona. Yan, wag na kayo lumayo kasi mahirap na magbiyahe ng mga Mani-Manila. Dito na kayo sa Illumee Bar. Madali makita, checkpoint sa Carmona.
Aba.
Diba? Diba, Angel, no?
Tapat lang siya ng Jollibee. Actually, tapat lang siya.
Perfectly said, no? Diba? Ang galing ni Angel. Yan. Ayun, Angel, so February nag-open. At sino yung mga main guest niyo rito?
Ang Isa pa lang po ang Illumee Resto Bar.
Ngayon, okay, starting pa lang.
Nag-iisa pa lang po yung event na nagawa po ng Illumee. Ito po yung Mocha Girls po.
O, diba guys, oh? Starting pa lang, mga girls na. Kaya ako guys napapunta rito eh. Kaya banggit ko na saglit. Kaya ako napapunta rito dahil sa Mocha Girl. Kasi idol ko din yung mga grupo na yan.
Ay,
<laughs> Yun nga lang, na late. <laughs>
mga sexy.
Anyway, amo na yun. Angel, ano natin yung ano nyo. Siyempre, binablog ko yung inyong Illumee Bar eh, Resto Bar.
Apo.
Yan, yung open niya. Ano ba?
Opening po ng bar namin is start ng 8 p.m. to 3:30 a.m. po.
8 p.m. Talagang gabi, no? 8 p.m.
Apo.
to...
Apo. 3:30 a.m.
Ah, talaga may 30 minutes pa. <laughs> Ano yun? Eh, paano pag maglilinis na kayo?
Kumbaga parang ano na lang po yun, allowance po para sa cleaning po.
Eh, paano pag nag-inom yung customer na 3:30 na tapos okay lang yun? Eh, di uwi kayo.
Opo, basta sasakto lang po siya ng 3:30.
Sige, ulitin ko. 8 a.m. to 3:30 a.m.
Opo.
Ayan guys ha. Kaya puntahan nyo na to. May promo ba pag may maaga pumunta?
Everyday po meron kaming happy hour na tinatawag po. Start po siya ng 8 p.m.
Ayun yung happy hour.
to 11 p.m. din po.
Ah, laki nung ano, happy hour nyo ha. 8 p.m. to 11 p.m.
PM.
Ah, ganun happy hour.
Opo.
O, yung happy hour guys, check nyo lang sa Google ha, para hindi mahaba yung vlog ko.
Check nyo na rin po yung page ng Illumee Resto Bar para makita nyo din po kung anong mga happy hour po namin everyday.
O yun, page na rin pala. Google na sabi ko eh. <laughs> Sorry, page pala.
<laughs> Sige po.
Illumee Bar. Ayan, nakita nyo. Baliktad nga lang yung camera ko. Ayan.
Welcome po kayo <laughs> dito.
Oh, welcome. So yun, ay yung ano, yung open naman Angel, Monday to open.
Everyday po open kami. Wala kaming days na sarado.
Kahit bumagyo.
Kumbaga, actually, everyday po kahit bumagyo o umaraw, dire-diretso po ang operation.
Kahit, ayan guys ha, kahit bumagyo. Kaya pag bumabagyo, wala kayong mapuntahan, punta kayo dito kasi safe naman rito. Kita nyo naman yung ano, ng mga ilaw.
Apo.
Ang ganda. Hindi, guys, maganda rito. First time kong pumunta rito. First time talaga. At siguro pupunta pa rin ako.
Nag-enjoy po si Sir.
Sa mga cost, sa mga price naman nung ano nila, hindi ko naman iisa-isahin pero okay yung price nila, yung mga alak na tawag doon, tsaka pulutan, di ko alam kung kanina.
<laughs> Apo, apo.
Yan. Ano pa ba, Angel, ang sabihin natin? Ah, hindi, yung mga ano, ano lang yung banda, tuwing kailan yun. Siyempre, yan ang hinahanap ng mga may hilig sa mga bar, yung banda.
Eto po, banda po, ang banda po namin is everyday din po. Start din siya ng 8 p.m. to 11 p.m. po. Meron din po kaming DJ. After po ng banda Nagsa-start po siya ng 12 a.m. to 3:30.
Ah, di ba guys, may DJ, ano, ay, may starting na ng banda, may DJ pa. Nauna may banda.
Apo.
DJ pa.
Mauuna po siya.
Ah, tingnan mo, parang pa, ano, parang sa ibang,
After po ng mga chill-chill, magkakaroon po ng party.
ayun. Ulitin ko, Angel, no? Una yung banda ng 8 AM.
8 p.m. to 11 p.m.
Tapos may DJ pa ng,
12 a.m. start na po.
ayun. Talagang ano na yun? Monday to, ano yun?
Monday to Sunday po.
Ayun guys, ha? So, sana natutunan niyo yung ano, ay maganda, <laughs> na-vlog ko na maganda yung illumee Bar. Natutunan tuloy. Nasanay ako sa mga ano eh, mga historical na binablog ko tsaka places. Ayan. Ah, sige, thank you, Ma'am Angel.
Thank you po. Thank you, sir.
May ano ka, may page ka ba?
Thank you.
O mapalo nila?
Check out nyo na lang po ang illumee Restobar po sa page po namin ng Facebook.
Ayan, okay. Ay, illumee Bar na lang talaga. Ayun, shoutout natin Angel si Sir. Mahiyain to eh. Eh, sino ba? Ikaw na mag-welcome kay Sir eh. Baka may dadagdag siya.
Eto po. Sige po. Welcome nyo na rin po yung aming sound tech po namin.
Ah, soundtech. Ayan guys, ah, soundtech. Para mas...
Pangalan niyo po is Raydan.
Ayan, sir, okay.
Ipakilala po namin.
Thank you, Angel.
Hello po.
Thank you, thank you, thank you.
Wala ka talaga ibang vlog na page, no? illumee Bar lang talaga.
Wala na po.
Sige. Masyadong, ano, masikreto si Ma'am Angel. Ah, sige, Ma'am Angel, thank you, ah.
<laughs> Sige po. Thank you po, sir.
Ito kay Sir tayo. Ay, Sir, welcome po sa TIPRIDE TV.
Hello po.
<laughs> Yung channel ko, TIPRIDE TV. Hindi ko na nasabi, sorry. <laughs> Ayan, Sir, ano pangalan mo ulit?
Dan na lang po para maikli lang po.
Ano ba?
Dan na lang po para maikli.
Dan, ayun. Ano daw po kayo? Sabi ni Ma'am Angel, eh, take daw kayo ng sound.
Opo.
So, ano?
Actually po, ako po yung mga nagsa-sound tech sa lahat ng banda po, araw-araw, everyday.
Ayun, banda or mix-mix na mga DJ sounds.
Apo, ako rin po umahawak ng mga performer dito.
Ayun. O, baga manager. Sure.
Hindi po eh.
Ayaw, <laughs> ayaw aminin ni Sir. <laughs> Nahiya pa.
<laughs> Hindi po eh.
Ah, sige, Sir.
Sound tech lang po.
Ah, sige, okay na yan. Basta si Sir, ano, pangalan po ulit. So, si Sir Dan ay sound check at namamahala ng mga kung ano yung mga magpe-perform dito, ha?
Dan na lang po, Dan. So,
Yun. Ngayon, tanungin natin sila kung ano yung para ma-invite kayo rito sa illumee Bar. Ayun na lang.
So, ini-invite ko po kayo dito po sa illumee Restobar.
Short ano lang.
Hindi po kayo magsisisi, hindi rin po kayo, hindi nyo po pagsisisihan. At yun nga po, marami po kaming darating na guest at nagsisimula pa lang po yung illumee Restobar.
<laughs> Ayan.
At yun nga po, papalo na lang po ng page ng illumee Restobar.
Ayan guys, illumee Bar. Follow niyo yan, ha? Ayan. <laughs> Ayan, sir. Wala na pong sasabihin?
Yun lang, maraming salamat sa pupunta at pagpapalo.
Ayun. Ay sir, ako lang ba first time nag-vlog nito o pang ilan na?
Thank you po.
Matanong ko lang.
May mga ano na rin po, may mga pumunta rin dito,
Marami na. Famous na.
Vlogger.
mga hindi naman siya vlogger, mga TikTok po. Sa TikTok naman sila.
Ah, TikTok. Eh, pero yung nag-vlog na nakiusap, kinausap kayo.
Meron naman po dito, ano siya, foreigner.
Ah, foreigner.
Kasi yung ano namin, yung banda, singer siya ng banda.
Yun, okay yun.
Kaya dinala niya yung ano,
Eh di, parang ako lang talaga yung first time mag-vlog. Hindi naman.
yun, first time mag-interview.
Eh, yung talagang ang galing na Pinoy, no?
First time mag-interview. Opo.
<laughs> Ay, guys, ang swerte ko ako pala una nag-vlog. <laughs> Ayun guys, talagang ano, no? Napakaswerte ko ng araw nito. Tapos may picture pa ako kay, ano, kay <laughs> Baby J.
Sa mga girls.
Hindi, sir, ano eh, kaya ako pumunta rito. Kasi ito yung pinakamalapit na pwede kong mapuntahan yung Mocha Girl.
Opo. Actually po yung Mocha Girls namin, every Thursday po.
Totoo lang talaga. Ayun, shoutout dyan. Every Thursday, guys, ha.
Mocha Girls.
Regular na yun.
Ano lang po siguro, for 2 months lang po yata sila dito.
Eh, kailan po yung last, ano lang, bukod ngayon, yung last na.
Ano naman po yan, i-update naman po sa page yun. Kasi po may isang araw silang kinancel, gawa po ng bumabagyo.
Ayun guys, ha. Yung live ko kanina, ha. Nakita ko yung mga idol, <laughs> mga idol ni Baby K. Kaya tanong ko saan daw to. Sabi ko, underground to.
Ano na lang po, pa-check na lang po sa page.
Anyway guys, mga tiga Cavite, ha. Sir Dan, thank you po sa info at sana ay tuloy-tuloy ang inyong bar na maraming event.
Opo.
Yan, yun. Welcome. Kung gusto nyong, ano ba tawag doon, event or ano, basta pumunta lang kayo dito. Sabi ni Sir Dan. Hi guys, thanks for watching.
Thank you po.
This is TIPRIDE TV. ILLUMEE Bar. Matatagpuan sa Checkpoint. Yun na lang ha. Carmona, Cavite. Bye!
Okay lang.
Ang cute ni Elmar, no? Oo, parang kagagaling mo lang sa sakit. <laughs> Oh, baka mabilang ng bata, ah, Elmar. Ilang taon ka na?
26.
26 ka lang. Ha? Hindi na. <laughs> Nagulat ako. Oo, kasi mukha ka 25. <laughs> Hindi, biro lang yun. Pinapatawa lang kita kasi ang gwapo-gwapo mo kapag nakasmile ka. Oo, talaga nga. <laughs> Hindi, joke lang. Elmar, may girlfriend?
Wala.
Wala kang girlfriend? Bakit wala?
Wala pa eh.
Wala pa. Oo. Bakit?